Alam mo ba, na napabilang pala si Kathryn Bernardo sa top richest young Filipino celebrity nitong nagdaang twenty twenty-three? Ayon sa report, si Kath ay may estimated net worth na umabot na sa seven hundred to eight hundred million pesos. Siya lang din ang nag-iisang Filipino celebrity na ang dalawang pelikula ay kumita ng mahigit eight hundred million pesos. Una ay ang The House of Us at nakatambal niya dito ang dati niyang nobyo na si Daniel Padilla na kumita ng eight hundred ten million pesos. Na-break naman ang sumunod niyang pelikula na Hello, Love, Goodbye na kumita naman ng eight hundred eighty million pesos at nakatambal naman niya dito si Alden Richards. Dahil dito ay napasama siya sa top celebrity taxpayer ng taong twenty twenty-three. Alam mo ba, na isa na palang C E O ng skincare product si Hopia na dating member ng E B Babes na sa totoong buhay naman ay si Ann Boleche. Dahil na hindi masyadong aktibo si Hopia sa showbiz ay nag-focus na lang siya palaguin ang business kasama ang kapatid at brother-in-law. Dahil na din sa background niya sa showbiz ay hindi siya nahirapan magpakilala ng sariling brand. Kaya naman ngayon ay isa ng successful business owner si Hopia at ayon sa report meron na siyang estimated net worth na umabot na sa forty-five million pesos. Alam mo ba, na bago sumikat si Jodi Santa Maria ay nagumpisa muna siyang mag-audition para sa fast food chain commercials, ngunit dahil bigo siya ay sumuko na lang siya. Pero alam mo ba, na sinubukan niya ulit mag-audition sa Star Magic bilang artista at dito ay naging successful naman ang kanyang pagsubok muli. Kaya naman dito na nagsimula ang career niya at napasama siya sa Gimmick, Flames at Jologs. Kasama din siya sa hit youth-oriented show noon na Tabing Ilog na umere sa telebisyon ng mahigit five years. Ngunit sa kabila ng kanyang kasikatan ay nalulong siya sa masamang bisyo dahil na din sa paghihiwalay nila ng kanyang asawa. Pero dahil sa tulong ni Connie Reyes at pagiging successful ng T V series niya na Be Careful With My Heart ay nakatulong ang mga ito para maiwasan ang kanyang bisyo. Kaya naman ngayon ay sikat na sikat na si Jodi at ayon sa report siya ay may estimated net worth na umabot na sa ninety-five million pesos.